<clears throat> Magandang gabi po, ano. Uh, <clears throat> maglalaba ako. Uh, alam niyo po, bilang lalaki, hindi ka bawasan ng pagkalalaki ang maglalaba ka ng damit ng sa inyo. Kaya ko, senyora ko, sixty-two. Pero naglalaba po ako bilang tulong sa aking may bahay, ah, kay Sister Baby. Po, yan. Ayan, o. Yan, nakababad. Nakababad. Dito ko na po siya binababad sa mismong machine. Hindi na po sa batsa pa. Hindi. Dito. Kanina pa nakababad yan. No? Abutin siya ng isang oras nakababad. Ano po yan? Na ano, di kolor at saka puti na hindi naman kumukupas. Po, ayan. So, kulang-kulang po sa apat na kilo yan. Ang capacity nito, yan. Ito. seven kilograms ang capacity. Pero hindi po, hindi na kaya yung pito niyan. Hindi niya maihahalo yung pito. Baka masira yung motor. Hanggang apat lang ang kayang-kaya niya. Yung sabon, ano po yan? <clears throat> Ganito. Apat. Apat na ganito. Pinambabad ko na po, ano. Saka ganito, downy, tatlo. Ito po yung downy. Sa huling banlaw, doon ko ilalagay ito sa damit. Diretso na sa damit ko po nilalagay itong downy. Hindi ko na po siya nilalagay dito na meron talagang lagay nito dito. Ito, kulay blue. Ito. Pero hindi po mabango dyan eh. Ayan. Dito ko siya dinediretso sa huling banlaw. Yung downy. Hindi ko na rin po dito gina nilalagay. Diretso yung sabon dito. Ah, diretso. Ayan, automatic po yung ginagamit ko.
Ayan. Ang kagandahan po ng automatic, maginhawa siyang ginagamit. Ayan. Ito yung tubig. Kailangan laging lima ang tubig. Itong machine na ito, nakaprogram na po ito. Hindi mo na, hindi ka na pwedeng mag-program ng sarili mo. Masisira yung program niya. Napag-aralan ko po kasi noon, ginamit ko. Gumawa ko sariling program. Hindi rin po nasunod. Yung program na nakatanim po rito, siya po ang masusunod. twenty minutes po yung ano niya. Yung laban niya, rinse. Ito, twenty minutes. Automatic na po yun. No? Ngayon, ito yung dahil sa mahina ang tubig. Ayan. Ang ginagawa ko, mahina po ang tubig eh, oh. Ano nyo? Dapat nakalagay talaga yung hose niyan dito eh. Ito. Ito. Hindi nga ako pwede gawa ng mahina yung tubig ito. Dapat nakalagay yan dito. Eh, mahina po ang tubig. Kaya ang ginagawa ko, tinutulungan ko na lang. Napag-aralan ko po yan. Ngayon, maglalagay ako ng tubig doon. Magpopondo ako sa batsa. Opo. Ganun po talaga. Napag-aralan ko, ano. Dito ko ilalagay sa batsa. Itong batsa na ito, ito. Pangalawa, ito. Ito, pag tinapon na niya, yung pinagbabaran, after twenty minutes, itatapon na niya sa imbornal. Ito ang gagamitin kong pang, pangalawa, banlaw. Kaya ko nilalagyan itong batsa. Tama-tama po ito. Yung dami ng batsa. Mangangailangan lang ko ng dagdag konti itong galing sa container.
Kasi kung umasa po ako doon sa tulo ng tubig, hindi po pwede itong washing machine masisira. Masisira siya. Kailangan pag gumagamit ka ng automatic na washing machine, ano ang tulo ng tubig sa inyo malakas. Po. Pero dahil El Nino, mahina. Wala pa po kami motor. <clears throat> Okay? Sasaksak ko na yung plug para paandarin ko na po yung motor.
Ayan. Ayun. Naka, nakasaksak na po, ano? Ayan. Ito. Ayun. Uh, bago ako magsimula, nagpipray ako kasi magandang bagay, pinagkakatiwala mo sa Panginoon Diyos. Ito, ano? Okay, pipindutin ko na po yung power. Ayan. Narinig nyo? Pinindot ko na po, Panginoon Diyos. Palain mo po ang aking paglalaba ngayon. Ingatan mo po ang aming washing machine na sana po hindi magkaroon ng brownout o shortage ng water o huminto ang tulo kasi po may hina. Ang aking po paglalaba ay sa iyo ko po pinagkakatiwala ho Diyos, sapagkat ikaw po ang pinakamakapangyarihan sa lahat at nakakaalam. Sa ngalan ng Panginoong Yesus. Amen. Okay, pipindutin ko na yung start. Ito na po yung start. Oh. Ayan, nakaprogram na po yan. sixty-eight minutes. Okay. Ito na po. O, yung tubig, limang tubig, oh. Lima. Okay. Ayun. Narinig nyo po. Oh. Umiikot na po. Ayun, hihintayin ko po huminto yan. Susukatin niya mamaya kung kulang ang tubig. Dadagdagan ko naman po. Ito. Tatabuhin ko yung idadagdag ko. Opo, ganyan lang po. Diska, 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 diskarte nga eh. Narinig nyo, mandar na oh.
Yan po, kulang-kulang sa apat yan. Puti at mga dikolor na hindi kumukupas, sama-sama na, no? Yan, no? Nakaprogram na po yan, ano? Nakaprogram na yan. Huwag ka nang mag-alala. Nakaprograma na yan. Ayan. Huminto siya. Sabihin, kulang ng tubig. Op, dalawang tabo lang idadagdag ko. Yan. Ayan, dalawang tabo. Ayan. Isa ko na. Yun. Ibig na sabihin po, kaya siya humihinto, hindi po sapat yung tubig. Ayan, dinagdagan ko siya ng dalawang tabo. Natutunan ko na po yan eh. <laughs> Eh, laba dami labango ako eh. Ako po labandera ng pamilya eh. Yan po, marumi po namin yan. Ako naglalaba talaga. Yan, napag-aralan ko kasi mahina ang tubig. Ngayon, eto na po yung batsa na puno na. Then yung drain, yun, drain yan. Ito. Diretso sa imbornal. Ayan, pangalawa ito. Nasa batsa. Pagkatapos, ito nga po yung downy. Ayan, kulay pink. Pangatlo, para mabango ang damit. So, ganyan lang po, ano. Ayan. Tapos, ito lalagyan ko ng tubig ito. Ito ba? Ayan, dito po ako kumukuha sa container at dinadala ko rito. Ayan. Pang tatlo na banlaw po ito. Tatlong banlaw.
Siguro ngayon lang kayo nakakita ng ganito na automatic yung washing machine, minamano-mano ko yung tubig. Diskarte nga po nga kako nga sa inyo. Natutunan ko. Kasi kung aasa ka sa automatic at wala namang tubig, mahina, masisira lang yung machine, yung washing machine na. Kaya napag-aralan ko po yan. Praise the Lord. Kumbaga, Panginoon Diyos na siguro nagturo sa akin para matuto ako. Siya nga pala, halimbawa, nagmamano-mano kayo, naglalaba kayo, ano, sa batsa, kung batsa ang ginagamit ninyo, okay naman yon. Ayun, kung gusto nyo, dito nyo siya patuyin, dito. Pwede rin po, pwede nyo gamitin to para sa uh, dry. Yung spin. Spin lang ang magagamit ninyo. Ah, ito lang, oh. Spin, ayan, oh. Halimbawa, naglaba kayo sa batsa. Tapos, nabanlaw. Kung gusto nyo banlawan dito, pwede nyo gamitin ito pambanlaw. Ganon din po, ano. Napaka daling matuto, no? Kaya kung minsan gumagamit po kami ng ibang washing machine, walang ganito. Hindi siya automatic. Ngayon, yung nalaban doon, yung mga basahan, kagaya ng mga ganito, basahan, dito ko lalak po sila uh, ini-spin o pinipilipit na may downy para mabango din sila. Nilalaban po namin yon dito sa isang washing machine na hindi automatic. Po, ayan. <laughs> Ganyan lang po, ano, diskarte-diskarte lang. Kaya ang pagtulong sa asawa sa paglalaba sa gawaing pambahay, hindi po kawalan ng ano yan, hindi kawalan ng pagkalalaki yan. Yung iba, pag lalaki sila, siyempre lalaki. <laughs> Eh, ako hindi po sa ganon. Ako gaya ngayon, sesenta y dos na ako. Ako po ngayon ang naglalaba ng damit namin. Ako, tinutulungan ko po si Sister Baby bilang tulong. Ito pong ginagawa ko. Ako po yung naglalaba. Siya naman yung nag-aatado kung ano lalaban ko. Di kolor o puti, kung ano man yan. Ano po? Siya po ang naghahano, nagtitimbang.
Kung ilang kilo, basta sinabi ko, huwag lalampas ng apat, hanggang apat lang. Kasi po, kahit na seven kilos itong washing machine, minsan sinubukan ko po lima eh. Hindi na niya may, may hindi na niya mahalukay yung lima. Hindi na niya kaya. So, napag-aralan ko hanggang apat lang talaga. Po, kailangan ikaw ang magpasensya. Huwag mo po pwersahin yung machine. Masisira yan. Mahal pa naman. Yung automatic, mahal po yan. Pero ito, hindi ko naman po namin binili ito. Binigay lang naman sa amin, ano? Hindi lang siguro. Regalo na rin. Uh, hindi lang, brand new ito eh. Nagamit lang nilang mga ilang buwan. Then, binigay na po sa amin, ano? Praise the Lord. Kasi dati mano-mano doon sa washing machine na yung dati, yung mga washing machine na yan. <laughs> Ano po? Ngayon, ayan, medyo maginhawa na rin po naman ang paglalaba, no? Ako ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Sana po meron kayong natutunan, ano? Sa aking munting video, ano? Hindi ko po pinagmamalaki, pero pwede naman ipagmalaki kasi tumutulong po ako sa gawain pambahay kay Sister Baby. Ano po? Tandaan niyo po yan. Wala pong masama kung tumulong kayo sa inyong may bahay unless nahiya kayo. Pero kung hindi naman kayo nahiya, why not? Ano po? Why not?